Hoy! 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 Kaming sumamit! Hindi magpapatalo kahit sa sayawan at putukan! Walang inuurungan! Wowowin! Putukan na!
Wow! Galing ah. Eto na sila.
Donita, Rose, Net, Jane, San Isidro, Montalban, Putukan na! Go, Donita!
Donita Rose!
Wala! Wala! Wala!
Aba, mabilis na, mabilis, mabilis!
Ayan na!
Aba, mabilis na, mabilis, mabilis!
Oh!
Aba, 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 aba!
Bueno!
Ayan,
Bueno! Ala! Go!
Donita, go!
Ayun!
Ay, hawakan! Huwag mo hawakan!
Wala, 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 wala! Go! Ayan na! Wala! Apir! Yun, parang may lag.
Okay lang, okay lang, okay lang. Nahawakan lang. Meron kayong isang violation.
Sayang!
Sayang. Di bale, okay lang yan. Time to beat ay?
Matalo nyo kaya ang ating time to beat na 36.2 seconds ang mga taga-Parola, Tondo, Manila.
Alamin na natin ang oras ng mga taga San Isidro, Montalban. Ang inyong oras ay
Nako po!
42.4 seconds!
plus 5 seconds.
Sayang!
Okay lang yan. Meron naman kayong Wowowin jacket. Ito pa ang mga regalo. Meron pa kayong pang merienda at 10,000 cash.
Salamat sa pagsali, San Isidro, Montalban. Ingat kayo!